Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, makakarating nga itong si Farah doon sa restaurant kung saan ay una nga nagtagpo or nag-date itong sina Lucy at Darius. Dahil tandang-tanda niya na dito nga niya unang nakita ang dalawang ito na tumama naman itong si Farah kung kaya't makakarating siya doon. Subalit uh, ngayon hindi naman niya alam kung ano ba yung usual na in-order ni Lucy dito nga sa restaurant na ito, kung kaya't uh, medyo mangangapa siya kung ano nga ba iyon dahil maaari magtaka itong si Darius na iba ang ino-order nga nito ngayon kumpara sa mga dating anniversary nila. Habang ito namang si Lucy at Cheska ay napag-usapan yung tungkol nga sa pakikipag-usap kay Mamita. Since hindi na nga ito nakakapagsalita ngayon, kung may gusto mang sabihin si Mamita ay uh, meron pala itong letterboard kung saan ay magsusulat nga ito ng pangalang Berta. At uh, magtataka naman si Lucy kung sino nga ba ang Bertang ito at mukhang yun nga at talaga ang makakatulong sa kanya upang uh, uh, sabihin ang katotohanan na nagkapalit talaga sila ng kaluluwa nito ni Farah. Yan ang mga dapat nating abangan sa mas tumitinding mga kaganapan dito nga lang sa Stolen Life.